Oh, Asel, kumain ka na ba? Ay, ate, magsalita na ito. Sel,
Eh, sorry. Nagsasalita ka pala. Kala ko kasi may... May langaw sa tenga ko.
kakauwi ko lang. Kumain ka na?
Paki ko kung kakauwi mo lang.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan sa ate mo.
Bakit? Mukha ba akong may paki sa pakiramdam mo?
Huwag ka naman ganyan magsalita.
May magagawa ka ba kung hindi ako kumain?
Wala, tinatanong ko lang.
Hmm. Wala ka na ba ibang sasabihin?
Grabe ka naman magsalita sa ate mo. Ate mo pa rin ako.
So? Wala akong paki kung ate kita. Di kita magulang. Alam mo, sana nga hindi na lang kita naging kapatid eh. Sana ikaw na lang yung nawala. Kaysa kala Papa.
Grabe ka naman magsalita. Simula nang nawala si mama tsaka si papa, naging ganyan ka na.
Pakialam mo kung ganito ako. May magagawa ka? Wala, di ba? Kaya hayaan mo ko sa gusto ko.
Grabe ka nakabastos.
Bastos pala, ha? Hayaan mo. Mas babastusin kita sa susunod.
Bahala ka na nga muna dyan. Sel, nagluto ako ng ulam. Sabayan mo na ako kumain.
Ano yan?
Ulam.
Mukha bang kakasya sa atin yan, ate?
Oo naman. Ano?
Eh, sa'yo pa nga lang, hindi na yan kakasya.
Gusto mo pa ba ng ibang ulam? Pagluluto kita.
Hindi na. Tsaka tingnan mo nga iluto mo. Mukhang hindi pa maayos. Sunog pa.
Sorry naman, nag-aaral pa ako magluto eh.
Seryoso ka? Tsaka hindi ko kailangan ng opinion mo. Ang gusto ko lang, ayusin mo yung pagluluto mo. Ang simple-simple na nga lang.
Huwag ka naman maging ganyan sa ate mo.
Bakit?
Ginagawa ko naman yung lahat para sa'yo eh.
Uulitin ko na naman sa'yo. Tsaka isa pa, hindi kita magulang. Kaya wala akong paki dyan sa nararamdaman mo. Tsaka bakit? Ginusto ko ba na paglutuan mo ako? Inutusan ba kita? Kaya kong bumili sa labas.
Mamaya, kung ano pang nilagay mo dyan eh.
Ano ka ba naman? Hindi ko naman kayang gawin yun sa'yo eh. Saka ako na lang yung pamilya mo dito. Huwag ka naman maging ganyan sa akin.
Pwede ba tigil-tigilan mo yung pagiging bait-baitan mo? Nasusura ako sa pagmumukha mo.
Hindi naman ako nagbabait-baitan eh. Sige na, kumain na tayo. Huwag ka naman galit.
Ilayo mo sa akin yung pagkain na yun bago ko ingudngud sa mukha mo yan.
Sabi ka naman.
Umalis ka na sa harapan ko!
Ba't pa palagi ang init ang ulo mo?
Huwag mo nang itanong. Hindi ako natutuwa sa'yo. At kahit anong gawin mo, hindi kita gagalangin. Tandaan mo yan. Saka pwede ba? Itapon mo na yan. Isama mo na din yung sarili mo.
Huwag ka naman magsalita ng ganyan sa pagkain.
Pwede ba? Huwag kang paulit-ulit. Umalis ka na lang.
Oh, saan ka pupunta?
Lalayas ako.
Bakit ka lalayas?
Wala ka nang paki doon.
May pake ako kasi ate mo ko.
Bakit? Ano naman kung ate kita? Wala kang paki sa gusto kong gawin. Kaya aalis ako sa ayaw at sa gusto mo.
Hindi ka pwedeng umalis.
Ano ba? Ang kulit mo ah!
Bastos ka!
Alam mo, sana ikaw na lang yung nawala. Kasi nung nabubuhay pa si Papa, ang saya-saya namin. Papa!
Hmm.
Di ba sabi mo magja-Jollibee tayo?
Oo, basta pagsweldo ni Papa, i-Jollibee kayo. Ikaw pa.
Mm, <laughs> si Papa, bibili niyo din ako ng ano, di ba, ng bagong damit.
Siyempre.
Mm, the best talaga si Papa.
Ma talaga, naku, kulit-kulit mong bata ka.
<laughs> Pa, basta, Pag marami na tayong pera, lilipat na tayo sa magandang bahay.
Oo, siyempre.
Kaya, gagalingan ko rin sa pag-aaral ko pa para makahanap din ako ng magandang trabaho. Para makatulong na ako sa inyo ni Mama tsaka ni Papa. Ay! <laughs> Ni Mama tsaka ni Mama! <laughs> Alam mo pa, pangarap ko, pangarap ko pong maging doktor paglaki ko.
Wow.
Kasi, gusto ko kapag nagkasakit kayo ni, ni Mama, ako maggagamot sa inyo.
Sweet-sweet naman talaga ng anak. <laughs> Ikaw talaga. <laughs> Kaya mahal na mahal kita eh.
Ano pa?
Ano ba yun? Bastos ka! Sa tingin mo, ginusto ko yon? Ha? Na habang ako, habang ako nagtatrabaho, tapos yung tatay ko naghihingalo dito?
Alam na, mahal na mahal yung mama mo. Kaya yung nawala siya, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Alam mo, ayaw na ayaw ko mawala siya eh. Pero, ito na siguro yung tadhana namin dalawa.
Hmm. Hindi po isipin mo. Kasama pa rin naman po natin si Mama kahit kung nasan man po siya eh. Nandito lang po siya. Pinapanood at niyayakap po tayo ng hindi natin alam. Meron po po alam eh. Hindi po na po ano kayo. Kung ano po kayo, baka kulang sana sa kayo. Ano po?
Eh?
Pa! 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 Ano nangyayari sa'yo, Pa? Pa! Pa! Ate! Ate! Pa! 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 Huwag mo magbiro ng ganyan, Pa! Pa! Ayoko pa mawala kayo, Pa! Ate! Ate! Asan ka na, ate? Pa! Pa! Pa!
Sa tingin mo gusto ko yon?
Bakit?
Hindi mo alam. Ang sakit-sakit sa akin.
Nasasaktan ka pala?
Wala kang alam. Kasi hindi ako nagsasabi sa'yo. Hindi ako nagsasabi sa'yo.
Wow.
Hindi mo alam pinagdadaanan ko. Lahat binigay ko sa'yo. Lahat binigay ko sa'yo. Tapos ganyan isusukli mo sa akin. Isisisi mo sa akin lahat. Sa tingin mo ba gusto kong mangyari yon? Bilang panganay na kapatid mo, gusto kong ipakita sa'yo na matatag ako.
Sa tingin mo gusto ko yun, nasa trabaho ako, yung tatay ko naghihingalo dito. Iniisip ko na na dapat ako na lang. Dapat ako na lang.
Akala mo madadaan mo ko dyan sa pag-iyak-iyak mo? Hindi mo ko madadala dyan. Dahil kahit anong sabihin mo, kahit ano yung nararamdaman mo, wala akong pake.
Kasi sarado yung puso mo.
Bakit? Bakit ko pa bubuksan?
Bakit? Yung mga, mga masasayang alaala niyo ni Papa? Sa tingin mo, gusto mo lang ikaw? Ikaw lang nakakaramdam nun? Ha? Nakita mo ba kami na gano'n ni Papa? Di ba wala? Kasi ikaw yung paborito niyang anak.
Alam mo, tigil-tigilan mo na yung drama mo. Gusto kong umalis na dito sa bahay na to.
Sige! Umalis ka! Gusto mo yan, di ba? Sige! Umalis ka, bukas ang pinto!
Talagang aalis ako.